Angel Locsin inamin na sa publiko na annul na ang kasal nila ni Neil Arce. Marami pa din sa fans ni Angel Locsin ang hindi makapaniwala na tuluyan ang naghiwalay ang aktres at ang asawa nitong si Neil Arce. Hanggang ngayon nga ay usap-usapan pa din ang balitang ito sa buong social media platform, lalo na nang makumpirma ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ayon kasi sa balita ay third party ang naging dahilan para tuluyang matapos ang pagsasama ni Angel at Neil. Ang aktres nga na si Maxene Magalona ang kumpirmadong karelasyon na ngayon ni Neil. Ayon pa sa aming source ay buntis na ngayon si Maxene at si Neil ang ama ng kanyang dinadala. Halos hindi nga makapaniwala ang karamihan na magagawang agawin ni Maxene si Neil kay Angel, lalo na at kakahiwalay lang nito sa kanyang dating asawa na si Rob Mananquil. Tumagal din ng halos ilang taon ang kanilang pagsasama ngunit hindi sila nabiyayaan ng anak. Samantala ayon sa aming source ay halos gumuho na umano ang mundo ngayon ni Angel Locsin nang malaman nito na nabuntis ni Neil si Maxene. Sa pagkakataon ngang ito ay nag-file na agad ng annulment si Angel at usap-usapan din na nag-file na din ito ng kaso laban kay Neil dahil sa ginawa nitong panloloko sa kanya. At ngayong araw nga ay naaprubahan na din umano ng korte ang annulment case ni Angel at Neil. Marami nga ang nalungkot at nagulat sa bilis ng mga pangyayari sa buhay may asawa ni Angel Locsin na hindi man lang tumagal ng isang taon. Ayon pa nga sa ilan ay may plano umano ang Panginoon kung bakit ito nararanasan ngayon ni Angel at may plano ito na mas makakabuti para kay Angel Locsin. Alam naman din ng fans ni Angel na malalampasan niya din ito at tuluyang makaka-move forward dahil kilala ito sa pagiging matapang at hindi agad-agad sumusuko sa kahit anumang hamon sa buhay.